Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ito ang aking utos, mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga, at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. Ito ang iniuutos ko sa inyo. Mag-ibigan kayo." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes sa ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at muli sa pagpapatuloy natin ang ating pakikinig mula sa Ebanghelyo ni San Juan ukol dito sa pag-ibig. Ang sabi ni Kristo kahapon, kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. At manatili kayo sa aking pag-ibig, at ang nananatili sa aking pag-ibig ay sumusunod sa aking mga utos. At ngayon, araw na ito, muli narinig natin ang mga salitang, ito ang aking utos, mag-ibigan kayo. Lagi ko pong pinapaalala, no, na dahil tayo kadalasan mga nagsisimba sa ganitong oras, may mga pinagdaanan na tayo. At ang inaasahan, sana mas natutunan na nating unawain kung ano talaga ang kahulugan ng pag-ibig. Dumaan na tayo sa paano ba ang pag-ibig ng mga nagliligawan.
Ano ba ang pag-ibig ng mga mag-asawa? Ano ba ang pag-ibig ng isang magulang na? Kasi di ba nag-iiba-iba rin ang kumbaga yung level, no, ng pagtingin natin sa pag-ibig o sa pagmamahal na sinasabi sa atin. Pero minsan magkaiba po ng description ang pag-ibig base sa mundo, base din o kumpara sa pag-ibig na ipinapaliwanag ni Jesus. Kaya nga dito, no, maintindihan natin na pinili tayo ng Diyos para mahalin. Kaya nga dito, bakit niya tayo gustong mahalin? Kasi gusto niyang maibahagi sa atin ang kanyang kaligayahan. Dahil masaya ang magmahal. Pero yung iba, nagiging masalimuot ang buhay kapag sinasabing nagmamahal. Dahil nga hindi natin lubusang nauunawaan ang kahulugan ng pagmamahal. Hindi ko alam, no? Ano bang pag-unawa ninyo sa pagmamahal? Kasi yung iba, nakaranas ng pangiiwan, nakaranas ng panloloko. Yun ba ang pag-ibig? Masasaktan ka? Sasaktan ka? Na siya rin naman talagang naranasan ni Jesus. Pinili niyang mahalin ang mga alagad, pinili niyang mahalin tayong lahat. Sa kabila ng pagtataksil, pananakit, kasinungalingan, pero pinili pa rin niya ang manatili sa pagmamahal. So, babalikan natin ulit. Ang sabi kasi dito, nang sa gayon, kayo ay humayo at mamunga. So, ang nagmamahal din ay handang magbigay. O kaya naman, pwedeng sa ibang salita, bakit ka magmamahal? Sige nga, bakit ka magmamahal? Sa halimbawa ni Kristo, ha? Bakit siya nagmahal at nagmamahal sa atin? Una, kaligayahan ng Diyos ang magmahal. Pangalawa, basa dito, gusto niyang kaya tayo minahal para tayo mas lumago, mas magbunga. Ang pagmamahal o pag-ibig ng Diyos sa tao ay nagdudulot sa tao ng paglago.
Kaya nga, di ba? Pumili at humirang sa inyo para kayo'y lumago at mamunga. So, hindi nakakasakal dapat ang pag-ibig. Ang pag-ibig, hindi dapat controlling, na mapipigilan o pinipigilan mo ang minamahal mo para lumago o mag-mature. Naiintindihan niyo po ba? Di ba? Kaya nagkakaroon ng masalimuot na pagsasama ang dalawang taong nagmamahal kasi nakakaranas ng either nasasakal o nakakasakal at yung bakit parang hanggang dito na lang ako? Bakit nung pinili kitang mahalin, hindi ako lumago? Kasi pinigilan. Pwede naging selfish, akin ka lang, dapat dito ka lang. O kaya naman, hanggang dyan ka lang talaga, yun ang gusto. Kaya nga, di ba, hinayaan din, inibig ng Diyos ang mga alagad at hinayaan niya din na magkamali ang mga alagad. Pero sa kanilang pagkakamali, nakabangon din naman sila. At mas lumawak pa ang kanila pong pagkatao. Eh, siguro maganda rin na sana, no, tingnan natin kung saan ba tayo dinadala ng ating pag-ibig. At ang ating bang pag-ibig nakakabuti sa mga taong minamahal natin. Kaya marami po, no, yung iba nararanasan na parang yung hindi siya nag-grow, hindi siya nagmamature. Ito'y kadalasan nararamdaman ngayon, no, ng iba, lalo na yung mga bata-bata na dahil nga sa pag-unawa, no, magkaiba kasi ng pangunawa, pero pwede rin naman mai-apply ang kahulugan ng pagmamahal na parang dahil nagmahal ka, hindi mo na na-pursue yung career mo. Dahil nagmahal ka, napigilan ka na mas spread out pa yung wings mo para mas malayo ang marating mo. Pero may pumigil sa iyo na nagsasabing, mahal ka kasi niya.
So, ulitin ko po, no? Kung pagninilayan natin, base sa pag-ibig na ginagawa at binibigay ni Kristo sa atin, ang pag-ibig na ito ay tumutulong sa atin para tayo mas lumago pa at mas marating pa natin, maabot pa natin ang kung ano at kung sino tayo dapat sa mundong ito. Amen?